Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin na Jose Rizal na year 1974 big coins? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 14.45 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 43 pesos para sa almost uncirculated coin condition. Alam mo ba na marami pa rin ang may hawak sa atin ng ganitong klaseng barya dahil ayon sa numista, ang United States Mint of Denver and San Francisco ay gumawa ng 65,002,178 piraso para sa baryang ito. Pero ito ay madalang mo nang makita sa ngayon dahil ito ay isang uri ng old coins at demonetized na. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin na Jose Rizal na year 1974 big coins? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 14.45 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 43 pesos para sa almost uncirculated coin condition. Alam mo ba na marami pa rin ang may hawak sa atin ng ganitong klaseng barya dahil ayon sa numista, ang United States Mint of Denver and San Francisco ay gumawa ng 65,002,178 piraso para sa baryang ito. Pero ito ay madalang mo nang makita sa ngayon dahil ito ay isang uri ng old coins at demonetized na. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 1 peso coin na Jose Rizal na year 1974 big coins? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel brass kaya ito ay hindi na mamagnet at may timbang na 14.45 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 43 pesos para sa almost uncirculated coin condition. Alam mo ba na marami pa rin ang may hawak sa atin ng ganitong klaseng barya dahil ayon sa numista, ang United States Mint of Denver and San Francisco ay gumawa ng 65,002,178 78 piraso para sa baryang ito. Pero ito ay madalang mo nang makita sa dahil ito ay isang uri ng old coins at demonetized na. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.